Nandito kami ngayon sa San Bernardino at nakahanap kami ng, sa Ilocano ay Damortis ang tawag.
Damortis.
<laughs> Damortis ang sa Ilocano.
Damortis. Yes. Wala niya ti pagtubuan na natin, apo.
<laughs> Sinungkit niya sa kapitbahay. <laughs> Ano ba sa Tagalog Damortis?
Yun ko.
Ayan o. Oh.
Antay, apo, Damortis.
Damortis.
Ay, ikabil ko tani.
Ano ba ta ano Tagalog na nga natin?
Hindi ko alam. Ilocano ako mat. <laughs>
<laughs> Kamachili. Kamachili ba?
Hmm.
<laughs>
Hmm, samit. Hmm.
Samit? Andun yung puno ng ano, andun yung may-ari, <laughs> andun puno ng eh, Poonte, Damortis.
Mga Ilocano.
<laughs>
Picture na picture.
Ayan. Na, nakapark kami rito. Ba, inaantay namin yung anak ko. <laughs> Yan, may puno ng ano, kamatsili, kamatsili?
Ano pa?
Unsa? Amo pa. <laughs>
In thirty years or thirty-five years. Tatalang manayin. Naka maka makakaanti ko ah.
Damortis?
Damortis.
Sa Amerika pa?
Sa Amerika. <laughs>
<laughs> Sa Amerika pa.
Hmm.
Sa Amerika pa naka ano, kuha ng Damortis.
Hmm. Nabukal na ba na yun?
Oo. Samit?
Hmm.
Dapat Jenny, oh. Ayan. After thirty to thirty-five years, nakakain din ng Damortis. Sa Amerika pa. Ayan.
Kailocanuan kami ito eh.
Nga ta?
Hmm. Oh.
<laughs> Okay. Ayan na. Duwa ti poon na niya.
Hmm.
Dahil dakdakkel. Tapos di ajarat ni basbasit. <laughs>
Dapat dili ko tibalay na.
Oh. Nga talata bukol nga inggapo na nga di Pilipinas rin mula toy.
Siyempre ah.
Mm-hmm. Okay, till next video again. Salamat sa panonood. Bye!